Welcome back mga kaboxing! Sumatapos nga pong nilabas nitong mga nakaraang araw ang mga detalye ng bigating laban ni Terence Crawford kontra sa Unified Champion at Mexican boxing superstar na si Saul Canelo Alvarez na kung saan napagkasunduan ng dalawang kampo na sa Setyembre 13 gaganapin ang kanilang laban sa Las Vegas na walang catchweight o rehydration clause, na bawal lumaban si Crawford bago pa man ang laban nito kay Canelo sa Setyembre at pwedeng lumaban si Canelo ngayong buwan ng Mayo, ay ibinunyag nga po ni Canelo Alvarez ang dalawang boksingero na target niyang labanan ngayong paparating na buwan ng Mayo. Ayon nga po sa report ng Box Astisa 7, sina William Scull at Christian Mbilli ang dalawang pinagpipilian ni Canelo Alvarez na makaharap ngayong paparating na buwan ng Mayo. Kasalukuyan pong hawak ngayon ni Canelo Alvarez ang tatlong titulo sa Super Middleweight Division na WBO, WBC at WBA Champion Belt. Marami namang mga boxing fans ang naniniwala at kumbinsido na mas pipiliing labanan ni Canelo ang may hawak ng IBF Champion Belt at undefeated champion at matibay na pambato ng bansang Cuba na si William Scull para masiguro ang panalo at maging undisputed champion ulit sa Super Middleweight Division. May undefeated record nga po itong si William Scull mga kaboxing na 23 wins with 9 knockouts at kasalukuyan pong may edad na 32 anyos. Kung pagbabasihan po natin ang record ni Scull mga kaboxing ay wala po itong masyadong knockout power o pamatay na suntok. Kaya isa din ito sa kinukonsidera ng kampo ni Canelo para mas malaki ang tsansa na makuha ang panalo. Samantala, si Christian Mbilli naman mga kaboxing ay mas delikado dahil may record po itong 28 wins with 23 knockouts. Sa unang 13 laban nga po nitong si Mbilli mga kaboxing ay nanalo ito via knockout. At lahat ito ay di man lang lumagpas ng 5 rounds. Bagamat iba pa din ang kalidad ng isang Canelo Alvarez at alam naman natin na di pa ito bumabagsak sa kanyang buong karera, ay may paglalagyan din talaga itong si Canelo pag nagkamali ng kamada. Kasalukuyan pong parehong nasa number 1 spot itong si Mbilli sa WBA at WBC Champion Belt na hawak ni Canelo Alvarez. Samantala, nasa rank number 2 naman ito para sa WBO Champion Belt ni Canelo. Sinundan nito ang isa pang undefeated at top contender sa WBO belt ni Canelo na si Diego Pacheco. Sa ibang banda naman mga kaboxing, matapos nga po ang ilang taon na paghahamon ni David Benavidez sa nooy undisputed super middleweight champion na si Canelo Alvarez na kung saan nagdesisyon na lang itong umakyat sa light heavyweight division dahil sa pag-iwas at di pagpansin sa kanya ni Canelo para labanan ang WBA regular light heavyweight champion na si David Morrell ngayong paparating na Sabado at sunod na kakalabanin ang mananalo sa Beterbiev at Bivol rematch, ay maraming mga boxing fans nga po ang napabilib at nakuha ang respeto sa katapangan na pinapakita ni David Benavidez.
Matatandaan din na sinabi ni Benavidez na kung maging matagumpay siya sa pangangampanya sa light heavyweight division ay plano din nitong akyatin at pagharian ang cruiserweight division. Dahil sa pahayag na ito ni Benavidez, mas maraming boxing fans ang bumilib sa kanyang tapang. Ngunit taliwas sa inaakala ng karamihan na walang kinatatakutan itong si Benavidez na boksingero, ay mismong si Benavidez na nga po ang nagsabi na may isang current world champion na hindi pa siya handa at hindi niya gustong harapin. At yan ay walang iba kundi ang two-division undisputed champion na si Alexander Usyk. Ito nga po ang naging insaktong pahayag ni Benavidez.
Is in this weight class first. Usyk, I don't think I have enough experience to go <laughs> against Usyk. To be honest, me, I'm just being 100% honest. But I mean, like you say, never say never.